What is up guys? Good morning and uh, again, welcome back dito sa aking uh, channel. Muli po ang inyong lingkod, RUEL'S T V. Ayan, uh, for today's video, familiar ba kayo dito guys sa uri ng uh, damo na ito? Ayan. Yan po ang kulay brown na kanyang bunga. Ayan po. Yan po yung kinukuha namin nung time na papasok kami ng uh, school. Uh, elementary days, no, na kapag kami nadadaanan kami niyan sa gilid, eh, kinukuha namin at uh, pinapaputok. Ayan, ito. Lalag-, ilalagay lang natin siya sa may uh, tubig. Ayan, tingnan po natin. Ayun, no. Diba? So, uh, parang sumabog po siya. Ayan, so mangunguha tayo ng uh, marami. Ito dati yung ginagawa naming uh, parang granada, no? So dati kasi kapag uh, papasok ng school at pag may nadadaanan kaming ganito, eh wala kaming tubig noon, <laughs> ginagawa na lang namin is uh, laway yung uh, pinambabasa namin dito. Kasi pag nabasa kasi to, kusa naman itong uh, pumuputok. Actually, uh, hindi lang ito yung kinukuha namin nung uh, elementary days, ano? Dahil meron pa pong isa na kapag ka binabato mo po sa damit nung uh, kasama mo, eh, dumidikit. So wala lang dito ngayon sa amin, hindi lang ako makakita. Pag nakakita ko ng gano'n na, papakita ko ulit sa inyo. Nakakamiss lang ano, yung mga panahon na tayo po ay uh, nag-aaral pa at uh, maliliit pa, na kung saan nga ay uh, marami tayong na-explore kapag uh, tayo papasok ng uh, school or uh, maglalaro. Ayan, di tulad ngayon na wala na. Ayan, so ito po at uh, meron tayo ditong tubig. Ayan. So ilalagay po natin yan lahat dito. Tingnan po natin. Ayun, no. Diba? So pag nakalagay lang siya sa tubig, saka po siya uh, sasabog, ano, or puputok.
At nakalimutan ko lang din po kung anong uh, tawag dito sa damo na ito. Ngayon lang din po ulit kasi ako nakapag uh, kuha at uh, nakapaglaro ng uh, ganito. Ayan, pa like and subscribe na rin po guys ng ating uh, channel. Maraming maraming salamat po. And muli, magandang umaga at God bless po sa inyong lahat.